Kaya mga kabady, palaot na po tayo ulit. Baurang Kitsi po ang ating pupuntahan. Panibagong spot po. Sana ay makahuli tayo ng marami. 7 nautical miles. Ang layo sa tabi. Barangay Ambil po. Ayan, ganda po. Kalma-kalma ng dagat. Sarap mag road trip. Brom, brom. Alright. Yan, mga kabady, nandito na po tayo sa ating fishing spot. Nakapundo na po tayo. Magdamag na ulit tayo magpupuyat. Yun, doon tayo nanggaling. Doon, layo. Dami amo. Yan, palubog na po ang araw. Oras natin ay 6:07 na ng hapon. Sana ay swertehin tayo. Alright? Alright. Pain po namin, pusit at galunggong.
Frozen na frozen.
Naka-frozen po. Kaya simula na po tayo, mga kabady.
Oh, matangal. Ano ingay? Ano naman, te?
Ha? Pain tayo?
Ayan. Ayan, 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 ito. Ayan.
Karnay. Grabe, pasabog. Oh, yeah. Kainin nyo na malalaki.
Ayan, ha? Pasabog yan.
Karnay. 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 Clouds. Taklauds.
Pinakita mo na? Opo. Pinakita na kita, no? <laughs> Sa TV.
Taklauds, mga kabady. Hindi karnay.
Opo.
Oh, galanggong, galanggong, kayo dyan.
Ano ba ito na ito?
Yung malalaki dyan.
Hindi natin
Kain kayo dyan.
Ito, puro ganyan.
Naku, minadaanan yata pa. Parang minadaanan pa.
Nadaanan niya. Nadaanan niya ang akin.
Mabumigat ng bigla eh.
Akin nadaanan yan. Yan.
Patos para.
Aba, sulanoy.
Abay, pang-ihaw.
Sulanoy.
Ang tapos ng puso mo naman.
Sulanoy yan.
Pang-ihaw mga kabady.
Yan tatawag sulanoy.
O, pang-ihaw.
Ah.
Sulanoy.
Ang
Sulanoy.
ba? Bagis yun eh.
May dalo.
Ha?
May dalo.
Daren?
Nakakaganda na yan.
Bato.
Dala talaga yung isda.
Kanya.
Ha?
Kanya.
Ayan, lumutang na ako eh.
Yan, naglutang na. <laughs> Mamaya kayo lumutang. Eh, nagbabatak pa ang tagasalok.
Sabi na, sinabit eh.
Wala po.
Ha?
Yan.
Ano?
Tama.
Tatulungan yung pusit. Putang ina. Ano, sakit niya?
Hindi, tamang lapat baka ako eh.
Asang bato?
Asang bato nga.
Puta na. Laki ng isang pusit. Yoko.
Lalakas pala kami ang
Nakadalawa na sana ika. <laughs> Ganyan kalalaki magdamag. Di.
Ganabi.
Pulang labi.
Putang ina.
Tekel. Tekel mga.
May tangal.
Dinamoy po ng medyo good size. Malaki-laki din. Medyo good size na malaki-laki din.
Yung good size na may tangal.
Gaganchoin.
Hindi pa naman. Pang ano pala?
Sigpawin.
Pang na.
Matangal. Matangal.
May tangal. May tangal po lang, may tangal.
Luog ang may tangal.
Tiltil, tapos eh, hinila ko eh, maya maya eh, idiniin.
May tangal.
May tangal.
Tingalig.
Nangilalim po ang kawil. Nasobrahan po sa kanyang
Matangal.
Tawag.
Matangal yan. Sa pagdi.
Pa.
Klase ng bakulang yan eh. Di agad sa una eh.
Ha?
Yung klase ng bakulang yan eh, hindi nyo agad na puklap eh.
Ayan, nadali na.
Kami pa yung bibiruin.
Oh.
Opo. Ano?
Patos. Sapatos.
Magkatalag na yung huli. Pagkatpa na yun.
Adidas. Adidas.
Ah.
Gagamitin ko yung bukas. Nasa ano paglalaro. Partner na yan eh.
Adidas. Oras po natin, 1:37. Palubugin na po ang buwan. Alas 2 po ang lubog ng buwan. Good morning po mga kabady. Morning glory. 5:27 ang oras natin. At kasalukuyan pong naghihintay pa rin ng dawi. Hindi pa tayo makapag-video kanina at nagluluko ating cellphone. At malapit-lapit na rin po tayong umuwi. At ito na po ating huli. Iyan no. Mga first class po nasa ilalim niyan. Mga pulahan. Alright. Thank you Lord sa maraming blessing for today's video.
So mga kabady, pauwi na po kami. Bubukod na po yung mga isdang bato. May order daw po yan, may order.
Dito, hindi kasama.
Oo yan, gusto yata ulam eh.
Meron na dyan.
Ha?
Meron dyan.
Ulam?
Bibigyan kay nani.
Ulam!
Ha?
Lani.
<laughs> Hindi.
Yan, meron na.
Hindi.
Ulam, lani.
So yun mga kabady, puno po ang ating sakuhan, tsaka po yung timba, puno rin.
Meron pa dyan sa cooler.
Meron pa rin po sa cooler. Hindi po nakapag-video kagabi, nagloko po cellphone. Yan, nandito na po tayo sa tabi. Mga nasa 30 kilos po ating huli. Tansya lang naman mga kabady.
Hindi naman meron pala cooler, meron pala.